Last April 4, isang bus robbery naganap sa kahabaan ng EDSA. Ayon sa mga pasahero, habang papalapit sa Kamuning, ay nakarinig sila ng gunshot kasabay ang pagdeklara ng hold-up.
Mabuti na lang at nasa loob din si PO2 Joselito Lantano na noon ay off-duty na at pauwi na sana sa Bulacan.
Good evening! Welcome to Mars!
Good evening po.
Ano pong palayaw nyo?
Lito, ma'am.
Lito. Ayan, si PO2 Lito.
Ayan, PO2 Lito.
Ayan, balikan po natin kung ano nangyari nung umpisa. Kayo po ba ay pauwi na galing trabaho?
Yes, ma'am. Sumakay po ako dito sa may Araneta, ma'am, ng bus.
Mm.
Diamond Star. Nung on the way na po kami ng north papuntang Bocaue, Bulacan, nagkataon, ma'am, na may pumutok po sa likod ko, parting Q-Mart.
Oo.
Nung pagputok, ma'am, alerto na po ako kasi sanay po ako sa tunog ng baril.
Mm. Oo, oo.
Agad-agad po, ma'am, tumakbo po yung konduktor dito sa right ko, papunta sa driver. Ang declare po, hino-hold up tayo. Kaya nung time po na hino-hold up tayo, binunot ko na po yung baril ko.
Oh.
Pag lingon ko po, nandiyan na yung hold upper, hawak po niya yung baril niya.
Nakatayo siya?
Opo, on the way po sa area ko. Dahil nasa harap po ako, nasa likod po ako ng driver.
Ah.
Nung time po na sinabi kong pulis, itinutok po niya sa mukha ko, hinabol ko lang po yung baril ko.
Ah.
Binigyan ko po agad ng dalawa. So, nabigyan po sa dibdib ng dalawa. Napag ganun po siya, inangat po niya uli sa akin, binanatan ko po sa tagiliran. Po yung bola ng revolver saka yung baril, nasa mukha ko po.
May bala talaga. Totoo. Kasi yung iba, di ba, mga fake yung...
Namutok na po siya, ma'am.
Oh, hindi, tama. Kasi naka-warning shot nga pala siya nung una.
Nakaputok na siya nung una eh. Oo.
So, mabilis po yung mga pangyayari.
Yes, ma'am. Bali, inano ko na ma'am, inano ko kasi at naging alerto na, iniisip ko yung pamilya ko unang-una.
Oo.
Nung nabagsak na siya, ma'am, iniisip ko rin yung ano nung pasahero. Kasi yung dalawang naiwan, ma'am, pwede ho sila mang hostage, o kaya gumanti ng putok, baka may tamaan.
Mm.
Kaya ang declare ko sa kanila, dapa lang, walang tatayo.
Yes.
Ang tumayo, puputukan ko. Yun lang po.
So, may kasama siya?
Automatic kasi ma'am, pag hold upper, meron po
Sa bagay.
May ano
Of
kasama.
yan eh. Oo nga
course.
Yes, ma'am.
naman.
Imposible na isa lang.
Pero nung panahon po na yon, nakita nyo ba or nahuli nyo ba sa bus yung dalawa pa niyang kasama or kung may kasama man siya?
Minintain ko na lang, ma'am, na nakakubli na lang sila. Nagantay po ako ng responde ng kapwa ko pulis para maiwasan po natin yung return fire kasi marami pong tatamaan.
Mm.
Almost 20 po kami kasi sa ano, ma'am.
Oh my gosh.
Kaya nung pagdating po ng mobile ng Quezon City, paisa-isa na lang po yung baba, ma'am. Doon na lang po nahuli nung mga pulis Quezon City yung dalawa.
Ah, paano niyo na-determine na yun yung kasama nung...
Actually, ma'am, ang nagturo nun sa suspect, ma'am, yung mga pasahero. Yung hinold pa ng cellphone, saka yung mga katabi niya.
Ah, nag-umpisa na silang kumuha ng
Nag-umpisa na sila.
Nakakuha na po ng cellphone, ma'am.
gamit. Oh. Eh, kasi
Kasi siguro,
Yes, ma'am.
nakaka-nervyos naman yata yun.
oo Mars, at kung matsyempo siguro na medyo baguhang police o kaya yung talagang wala pang ganong experience, baka mag-alinlangan sa kung paano ang gagawin niyang desisyon o hakbang sa ganong pangyayari.
Oo. Yeah. Totoo. Yes. Exactly. Naku po.
Ayan.
Ever since po ba, pagpapapulis na po or pagiging pulis na ba ang ginusto ninyo?
Yes, ma'am.
Maliit pa lang kayo, kumbaga.
Lolo po ko kasi dating pulis. Father ko pulis din po.
Ay, it runs in the family.
Nasa pamilya naman talaga. Eh kung kayo ay may anak na lalaking gusto magpulis, papayag po ba kayo?
Silang dalawa po gusto. Babae sa kanya po.
Pati yung babae.
Babae at lalaki.
Yeah po.
At suportado niyo naman po ang kanilang gusto.
<laughs>
Yes, ma'am. Gusto po nila pumasok sa academy.
Ayan naman.
Eh si Mrs. naman po ba, hindi ba kakabog-kabog ang dibdib tuwing kayo aalis ng bahay?
Nandoon na po kasi yung ano, yung paglabas po ng bahay, automatic po na yung paa namin nasa kalahating hukay na.
Parang tinanggap na ng family niyo po.
Opo, opo.
Naku, napaka ibang serbisyo po ang binibigay niyo sa aming mga, 'di ba, mga mamamayan dahil po sa inyong tapang, 'di ba?
Grabe.
At saka yung ano ninyo, serbisyo talaga ninyo kahit kayo off duty, doesn't matter. Basta kumbaga ang instinct ninyo ay tulungan yung taong bayan.
Yun po kasi yung sinumpaan namin, ma'am, pagpasok po namin ng serbisyo, ma'am.
Ah, sa bagay.
Naku, nakakatuwa. Sir, dahil more than 20 years na po kayo in service, meron pa po ba kayong ibang kinatatakutan?
Ang kinakatakutan ko po, maaga po ako mawala kasi kawawa po yung pamilya ko, ma'am.
Ah.
Dahil bata pa po ako, maaga ako naulila. Kaya yun lang po kinakatakot ko.
So pag ganyan po ba, pray-pray na lang po ba?
Hindi po nawawala, ma'am.
Yan ang maganda kasi hindi namin sasabi.
Oo. Yan ang kakapitan siguro po talaga, ang pagdadasal.
Correct, correct. Eh dahil po sa nagawa po ninyo, eh na-promote daw po kayo?
Yes, ma'am. Nagpapasalamat po ako sa tatay po namin sa PNP, si Chief PNP Bato de la Rosa, ma'am. Sa Quezon City po, ma'am, si General Eleazar, ma'am. Sa director po namin sa PSPG, si General Garcia, at sa CO ko po na si Colonel Simon, ma'am. Nasuportado po nila ako, ma'am.
Wow, oo naman po.
Well-deserved naman po yung inyong tapang naman po ninyo.
Totoo naman.
Congratulations po sa inyo, PO3.
Yes!
Yeah!
Ayan naman si sir.
<laughs>
Ito naman po, para po sa mga Mars at Pars natin na malalagay sa panganib, pwede niyo po ba kaming turuan ng konting self-defense lang kung sakaling kami ay matutukan ng baril?
Yan.
O kung anumang sandata?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Basic lang, ma'am.
O, Mars.
Naisip ko na po kasi dati na kung mangyari sa akin yun, kunwari po nahimatay ako, mag-work po ba yun?
Yes, ma'am.
Pero maganda yun ah.
Hindi, as in, dati ko pa tong plan na, di ba pag gano'n, wag po, may sakit ako.
Maganda yung...
Tapos parang mahimatay ako, makakatulong po ba yun?
Hindi ko po <laughs>
<laughs> First time narinig ni PO3, parang why? <laughs> O sige po, yung mga tips niyo na lang po. <laughs>
Sige po, susubukan. Kung malimutan mong gawin to, yan ang option B mo, Mars.
Oo, sige. Okay, may plan B ako, may plan B ako.
Maghimatay-himatayan ka. Yes.
Ayan. O, ito, may para tayo mga demo.
Okay po, sir. Baka pwede nyo kaming, may props po kami dyan.
Sa balisong po, ma'am.
Ah, naka-nervyos.
O, balisong po, tsaka po baril.
Yes, ma'am. Halimbawa, ma'am, itinutok po sa akin, ma'am, yung baril. At medyo malapit.
Malapit.
Medyo malapit, ma'am.
Tatayo kami.
Ayan, sige.
Medyo malapit, ma'am.
Practice.
Ang magiging ano lang po, ma'am, matatamaan po yung kamay, babali po, ma'am.
Ah! Ah.
Kaya pa maiiwasan po, ma'am.
So, igagrab, tapos igaganon.
Yes, ma'am. Hawakan po siya rito, ma'am, para yung gatilyo, ma'am, hindi po siya maano.
Ah, kasi oo nga, nakaganito na yung ano ko eh.
Yes. Yes, ma'am.
Ah, so saan ulit hahawakan? Kasi baka mapindot.
Dito po, ma'am. Ito, ma'am, para sa hawakan dito, para madisa rin po, ma'am.
Tapos ilalayo mo yung ano.
Ibali.
Babaliin mo lang po yung kamay, ma'am.
Oh. Oh my God.
O, gawin mo kay sir.
Ayan, ako naman.
Go, ate!
So, andyan yung gatilyo. Pag ganon, ay!
Yes, ma'am. Dito po, ma'am, ang hawak.
<laughs> Wait, nahimatay.
Yes, ma'am.
Nahimatay po ako!
Nahimatay, nahimatay.
Nahimatay! Plan B! Plan B!
Plan B, plan B, Mars.
Plan B!
Kasi kailangan mabilis ka
Yes, ma'am.
So,
mag-isip, Mars.
Hold up.
dito,
Yan. Yes, ma'am. Yan. Pagkatapos, tutulak niyo po yung, yes, ma'am.
pag ganon,
Baliktad po yung isang, ito po, ma'am.
Baliktad, ayan.
Yan. Tapos, hatakin niyo po yung ano ko, ma'am.
para mabal.
Babalik para mabali po.
Pag ganito, o pag, pag ganon.
Ididiin niyo po ito, ma'am. Didiin. Yes, ma'am.
Sige, isa pa.
Hold up.
Ah!
Ganda!
Kasi himatayin kasi wala ako, Mar. Ayun.
Mars!
Ito na. Ito na, panaksak.
Paano naman po pag ganito nga pong panaksak?
Sa balisong naman po, ma'am, halos the same lang po yung base pay, ano, ma'am.
Ako na naman. Huwag po, may sakit po ako sa puso.
Hold up. Ganon din po, ma'am. Medyo hawakan nyo. Pagkatapos, ito, itutulak nyo rito.
Pag ganun lang.
Yes, ma'am.
Ay, so counter siya lagi.
Yes, ma'am. Pagkatapos, iipitin nyo na po yung kamay.
Oh.
Kailangan baluktutin nyo po ito para mawala po yung ano.
Tas mapagod ganun siya.
Yes, ma'am.
Ay, wag po, wag po, may sakit po ako sa puso.
Hold up. Yes, ma'am.
Ayun! Ang ganda nun, Mars!
Haya! Haya! <laughs> So, okay, magkasalungat. Okay.
Yes. Pero sir, sa ganyang pagkakataon, ang pinakamahalaga kasi dyan yung timing.
Yes, ma'am.
Kailangan talaga mabilis, agad-agad. Dahil mahuli ka lang ng ilang segundo, pwedeng maiba ang maging turnout.
Tama. Oo. Tsaka pwedeng magulat yung masamang loob kasi hindi niya akalain na meron kang kayang gawin. So, pabilisan.
Oo, or lalaban ka or something.
Oo. Nice one. O, ito nga pala, sir, bilang pasasalamat at binigyan niyo kami ng oras dito sa Mars para maging Man of the Hour namin.
Ayan.
Meron po kaming gift para sa inyo.
Thank you po, ma'am.
Eto po.
Yihi!
Thank you po.
Ayan.
Maraming
Thank you
Thank you
salamat po.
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 Ingat po kayo lagi at maraming salamat po.
Maraming salamat po, ma'am.
Baka may gusto kayong batiin na family po ninyo, mga sponsors.
Ang inyong butihing asawa.
Sponsors.
Binabati ko yung pamilya ko sa Bocaue, Bulacan.
Yun.
Lalong-lalo na sa CO ko na si Colonel Simon at kay Chief PNP.
Ayan, proud na proud po siguro sa inyo ang pamilya nyo.
Ayun.
Sigurado po yun. Lalo ng inyong mga anak at misis.
Correct. Ang tapang ng tatay namin.
Oo.
Wow! Thank you so much, diba?
Pagmamalaki talaga. Thank you po sa pagbisita.
Thank you, ma'am.
Salamat po.